The Los Angeles Lakers kinumpirma noong Thursday na mawawala muna si superstar forward LeBron James nang humigit kumulang 3 hanggang 4 na linggo matapos siyang madiagnose na may sciatica sa kanang bahagi. Ayon sa team, re-evaluate siya after around one month, pero wala pang eksaktong petsa ng pagbabalik niya. Leave your like at mag-subscribe sa channel para di ka mahuli sa updates. Agad na umalingawngaw ang balita sa buong NBA. Si LeBron ay isa pa rin sa pinakamaimpluwensyang players sa liga, hindi lang dahil sa production niya sa court, kundi pati sa leadership at stability na dala niya sa Lakers roster na nag-adjust pa sa bagong rotations at personnel para sa 2025-26 season. Para sa isang team na may championship aspirations, malaking dagok ang pagkawala ng kanilang primary playmaker at locker room leader ng ganito kaaga sa season. Pero habang inaasikaso ng Lakers ang injury at naghahanda sa mga darating na linggo na wala siya, biglang napunta sa ibang direksyon ang usapan tungkol kay LeBron. Pagkatapos ng announcement, ginamit ni ESPN analyst Matt Barrie ang pagkakataon para biruin si LeBron sa SportsCenter, na may reference sa kanyang recent off-court headline. "I have an idea, maybe he can rub some Hennessy on it and everything will be fine," biro ni Barrie habang tumatawa. That was the big story, right? Mabilis na kumalat ang remark sa social media. Maraming fans ang pumuna kay Barrie dahil ginawang biro ang isang seryosong injury, habang ang iba naman ay dinepensahan ito bilang harmless jab sa pagiging dramatic daw ni LeBron. Isang patama sa Second Decision teaser video na in-upload niya kamakailan. Ang viral teaser na yon ang naging sentro ng basketball talk sa loob ng ilang araw. Marami ang nag-speculate na baka magre-retire na siya matapos ang mahigit 2 dekada sa liga. Pero ang totoong reveal pala ay business collaboration niya sa luxury cognac brand na Hennessy, isang cultural at creative partnership. Para sa ilang critics, isa na namang halimbawa ito ng off-court ventures ni LeBron na minsan natatabunan ang laro mismo. Kahit biro lang ang sinabi ni Barrie, pinakita nito ang paulit-ulit na pattern sa career ni LeBron. Bawat galaw niya, on or off the court, laging sinusuri at pinagtatalunan. Maging leadership style, buhay pamilya, o marketing moves niya, isa pa rin siya sa pinakapolarizing figures sa sports media. Ngayon, balik focus sa kalusugan niya. Ang sciatica, na sanhi ng iritasyon sa sciatic nerve, ay pwedeng mild o severe. Para sa isang atleta sa ika-negatibo 23 NBA season niya, unpredictable ang recovery. Ayon sa mga source, mag-ingat ang Lakers at hindi siya pababalikin hanggat hindi siya 100% healthy. Ang mahalaga para sa organization, handa siya pagdating ng postseason, kaysa sa ilang early season games lang sa October o November. Pinapakita ng numbers niya last season kung gaano pa rin siya kaimportante. Kahit 40 years old, nag-average siya ng 24.6 points, 7.8 rebounds, at 8.2 assists per game, elite numbers, lalo na sa edad niya. Naglaro pa siya ng 70 regular season games. Impressive para sa isang may higit 65,000 career minutes including playoffs. Sa pagkawala niya, asahan ng Lakers ang younger core at mga bagong addition. Sa ilalim ng bagong head coach na JJ Redick, susubukan ng team na manatiling competitive. Binibigyang diin ni Redick ang discipline, pace, at spacing, mga prinsipyo na pwedeng magpanatili ng chemistry kahit wala ang kanilang leader. Lalagay ang pressure sa bagong primary scorers at playmakers para buhatin ang opensa habang solid pa rin ang depensa. Sinabi na rin ng coaching staff na mag-experiment sila sa rotations para manatiling balance ang lineup habang wala si LeBron. Pero higit pa sa X's and O's, muling binuksan ng injury na ito ang mas malalaking tanong: workload, pagtanda ng atleta, at hanggang kailan kaya ni LeBron na maglaro sa superstar level. Pagkatapos ng 2 dekada ng dominance, apat championships, countless all-star nods, at napakaraming records, hindi maiwasan ang usapan tungkol sa dulo ng kanyang career. At kahit ganoon, sabi ng mga nakakakilala sa kanya, malayo pa ito sa katapusan. Paulit-ulit nang sinabi ni LeBron na gusto niyang maglaro kasama ang anak niya, si Bronny James, na kakaumpisa lang ng journey niya sa Lakers. Ang father-son duo na yan ay isa sa pinakainaabangang storyline sa NBA history. At malinaw na gusto niya itong mangyari bago siya magretiro. Sa ngayon, maghihintay ang Lakers fans. Umaasa ang organization na sa tulong ng rest, therapy, at tamang management, babalik siyang mas malakas, baka gawin pa niyang motivation para sa isa na namang statement season. Samantala, ang komento ni Matt Barry ay paalala na kahit injury report lang, nagiging cultural moment kapag si LeBron ang usapan. Mula late night shows hanggang social media threads, hindi nawawala ang pangalan niya sa spotlight. Gusto mo man siya o hindi, si LeBron James pa rin ang pulso ng NBA. Mararamdaman ang pagkawala niya sa lineup ng Lakers, sa TV ratings, sa highlights, at sa dynamics ng bawat locker room. At kapag bumalik siya, lahat ng kamera nakaabang, lahat ng analyst magsasalita, at bawat fan nanonood kung may isa pa bang chapter ang hari sa kanyang legacy. The Los Angeles Lakers nakatanggap ng isang hindi magandang balita tungkol kay Dalton Knecht, at mukhang ito na ang posibleng pagtatapos ng maikling at magulong panahon niya sa LA. Noong kinuha siya ng Lakers sa first round ng 2024 NBA Draft, mataas ang expectations. Nakita siya bilang isang mature at ready na player, someone na pwedeng mag-contribute agad dahil sa shooting at scoring skills niya. Pero isang taon pa lang ang lumipas, mukhang tinalikuran na ng team ang orihinal na plano nila. Malinaw na ngayon ang mensahe mula sa loob. Hindi na bahagi ng long-term plans ng Lakers si Dalton Knecht. May senyales na agad. Mas maaga ngayong off-season, sinubukan ng Lakers isali si Knecht sa trade package para makuha si Mark Williams mula sa Charlotte Hornets. Hindi natuloy ang trade at para sa marami, yun ang naging simula ng end ng panahon ni Knecht sa Purple and Gold. Simula noon, patuloy na naghahanap ang front office ng paraan para i-trade siya.
Pero hindi naging maganda ang market. Bumaba ang tingin ng ibang team sa value niya. Yung dating first round talent, ngayon ay pinagdududahan na. Ayon sa ilang ulat, umabot na sa puntong nagiging problema ito para sa Lakers. Ayon kay Dan White ng The Athletic, marami sa scouts at executives ang naniniwala na baka kailangan pang magdagdag ng asset ang Lakers, tulad ng future draft pick, para lang maipasa ang kontrata ni Knecht. Malaking pagbagsak ito para sa isang 17 TA overall pick less than a year ago. Sinabi rin ni White na halos lahat ng scouts at executives ay naniniwalang hindi na makakakuha ang Lakers ng value na kapantay ng no 17 pick. May ilan na nagsabi na baka makakuha sila ng multiple second round picks, pero yung pinaka-critical, tingin nila isa lang. Malayo ito sa inaasahan ng Lakers. Siyempre, gusto nilang makuha ang first round value pabalik, pero mukhang imposibleng mangyari. Ayon sa mga insiders, dalawang bagay ang problema. Kulang ang consistent playing time ni Knecht para ipakita ang skills niya, at kapag nabibigyan siya ng chance, hindi niya napapatunayan na dapat siyang pagkatiwalaan. May isang laro na lalo pang nagpalala sa perception sa kanya. Sa preseason game sa Palm Desert, sobrang hirap siya, 1 for negatibo, 12 shooting. Ito na sana ang pagkakataon niyang magpakitang gilas, pero sa halip, na-disappoint ang scouts. May mga report pa na umalis ang ilang evaluators na tinawag siyang negative asset. Ibig sabihin baka kailangan pang magdagdag ng second round pick o young player para may tumanggap sa kanya. Para sa Lakers, mahirap ang sitwasyong to. Limited na ang roster flexibility at masikip ang salary cap. Ang ideya na kailangan mo pang magbayad ng draft capital para ilipat ang isang recent first round pick ay sobrang hindi ideal. At mas pinalalakas nito ang kritisismo na hirap ang Lakers sa player development nitong mga nakaraang taon. Sa ngayon, mukhang hindi kasama si Knecht sa regular rotation ngayong season. Maliban na lang kung may malaking injuries, malamang upo lang siya sa bench habang veterans at priority players ang bibigyan ng minuto. Pero may dilema ang Lakers. Kung gusto nilang tumaas ang trade value niya, kailangan nilang bigyan siya ng playing time. Pero kung gagawin nila yon, baka masakripisyo ang mga player na mas pinagkakatiwalaan ng coaching staff, lalo na sa season na lahat ng laro mahalaga. Isang catch negatibo, 22 situation na parehong hirap para sa player at sa team. Statistically, hindi rin nakatulong ang rookie season niya. 9.1 points, 2.8 rebounds, 0.8 assists per game, okay para sa rookie, pero hindi standout sa competitive Western Conference. Mas nakababahala ang inconsistency sa shooting at problema sa depensa, mga issue na na-flag na rin bago siya madraft. Ngayon, nasa mahirap na posisyon ang Lakers. Kung itatago nila si Knecht, kailangan niyang magpakita ng malaking improvement para lang mapasok ang rotation. Kung itetrade naman siya, baka kailangan pang magdagdag ng pick na pwedeng makalimit sa future trades. Sa madaling salita, nawala na ang excitement na dala niya nung 2024.
Para kay Dalton Knecht, malinaw ang hamon, kailangan niyang patunayan sa buong liga at sa sarili niya na belong pa rin siya sa NBA. Para naman sa Lakers, alala ito na hindi lahat ng first round picks ay nagwo-work gaya ng inaasahan. Sa ngayon, nananatiling malabo ang future ni Dalton Knecht sa Los Angeles, balot ng expectations, inconsistency, at isang market na hindi na kumbinsido sa value niya. Ang Los Angeles Lakers ay muling nasa sentro ng atensyon, at sa pagkakataong ito, maaring mabago nito ang kinabukasan ng buong prangkisa. Ayon sa ilang NBA insiders, tinitingnan ng Lakers ang posibilidad na kunin si Trae Young ng Atlanta Hawks sa isang blockbuster trade na posibleng yumanig sa buong liga. Kapag natuloy, mabubuo ang trio nina Young, LeBron James, at Luka Doncic, isa sa pinakadelikadong Big Three sa kasaysayan ng NBA. Para sa Lakers, hindi lang ito tungkol sa pagdagdag ng isa pang All-Star. Layunin nilang baguhin ang buong identidad ng koponan. Ang pagkuha ng isang elite offensive playmaker tulad ni Trae Young ay agad magtutulak sa Lakers bilang championship favorite. Ipinapakita rin nito na handa silang mag-all-in para bigyan si LeBron ng isa pang tsansa sa titulo at sabay ayusin ang kinabukasan ng koponan kapag umalis na siya. Paano posibleng mangyari ang ganitong trade? Based sa mga unang report, maaaring ipadala si Trae Young sa Lakers kapalit nina Austin Reaves, Rui Hachimura, Jared Vanderbilt, at isang future first-round pick sa 2031. Magdadagdag din ang Lakers ng pick swaps sa 2030 at 2032. Para pasok sa salary matching rules at iwasan ang second apron tax, maaaring kailangan ding isama ang kontrata nina Gabe Vincent o rookie Dalton Knecht. Sa panig ng Atlanta, bibigyan sila nito ng financial flexibility at mahalagang young pieces para sa long-term rebuild. Sina Reaves, Hachimura, at Vanderbilt ay magdadala ng depensa, rebounding at playmaking. Ang mga future draft picks naman ay tutulong sa pagbuo sa paligid nina Zaccharie Risacher at Jalen Johnson, na nakikita bilang core ng susunod na henerasyon ng Hawks. Para sa Lakers, sobrang logical ng move na ito. Si Trae Young, 27 anyos, ay nag-average ng 24.2 points at 11.6 assists noong 2025. Elite numbers na nagpapakita kung gaano siya kagaling sa opensa. Ang bilis niya, malalim na shooting range, at pick and roll mastery ay perpektong complement kina Luka Doncic at LeBron James. Magiging isang nakakatakot na offensive trio na kayang wasakin kahit anong depensa. Bukod pa roon, si Young ang maaaring maging future face ng Lakers. Papunta na sa 40 si LeBron, at alam ng front office na limitado na ang oras. Ang pagkuha ng established young star tulad ni Trae ay nagsisiguro na mananatiling competitive ang Lakers kahit matapos ang era ni LeBron. Si Young ang maaaring maging bagong cornerstone ng koponan. Para sa Hawks, masakit pero may sense ang pag-trade kay Young. Ang US dollars 43 M salary niya ay mabigat sa cap space, at matagal nang umiikot ang balita tungkol sa full rebuild. Ang paglipat niya ngayon ay magbibigay ng flexibility at bagong liderato sa court. Si Reaves ay murang playmaker shooter, Habang sina Hachimura at Vanderbilt ay magpapalakas agad sa frontcourt rotation. Ang mga draft assets ay mahalaga sa long-term growth. Para sa mga players, sobrang laki ng epekto. Para kay Trae, ito ang chance na makaalis sa uncertainty ng rebuild at sumali sa championship contender. Para kina LeBron at Luka Doncic, dagdag ito ng elite ball handler na makakabawas sa offensive load. Maaaring pahabain ang championship window ni LeBron at bigyang daan kay Doncic na mas tumutok sa scoring at shot creation. Kung titingnan ang stats, grabe ang potential. Si LeBron, kahit 40 na, ay may 24.2 points, 7.6 assists, 8.1 rebounds sa 50.7% shooting. Si Luka Doncic ay 29.8 points, 8.9 assists, 7.2 rebounds sa 48.3% edge. Si Trae naman ay 24.2 points at 11.6 assists. Magkasama, sina Young at Doncic ay posibleng over 20 assists per game, bihira sa NBA history. Klaro ang benepisyo para sa Lakers. Magiging isa sila sa pinakakinatatakutang teams. Ang shooting ni Young ay magbibigay ng spacing para kina LeBron at Luka Doncic. Ang tempo control at playmaking niya ay magdadala ng offensive versatility na wala sa ibang West teams. Pero may risks din. Kailangan nilang isakripisyo ang ilang mahalagang rotation players, paliit ng bench, at bawas sa defensive depth. Ang depensa ni Trae ay madalas na problema na pwedeng abusuhin sa playoffs. Sa Atlanta naman, mawawala ang franchise face nila. At kung mabagal ang development ng young core, pwedeng humina ang fan interest at humaba ang rebuild. Gayunpaman, malinaw ang long-term vision para sa dalawang panig. Papasok si LeBron sa posibleng huling championship push. Ang pagsama kina Luka Doncic at Young ay magbibigay sa Lakers ng isa pang shot sa glory at sustainable future kapag nagretiro si LeBron. Kung maging realidad ito, isa ito sa pinakamalaking pagbabago sa NBA power dynamics sa mga nakaraang taon. Ang Lakers ay magkakaroon ng all-time great offensive trio na handang sumabak sa championship run at manatiling contender sa mahabang panahon. Ang Hawks naman ay magsisimula ng bagong era na nakatutok sa youth, flexibility, at growth. Sa short term, Lakers ang mukhang panalo. Pero ang tunay na sukatan ng tagumpay ay makikita sa hinaharap, kung paano usbong ang bagong eras ng parehong teams. Isang bagay ang sigurado, kapag sumali si Trae Young sa Lakers, magbabago ang landscape ng NBA magpakailanman. Sa ilalim ni Coach JJ Redick, gagawin ng Los Angeles ang lahat para i-maximize ang talento ng Big Three na ito.